Look at this mga kapatid. Oh. Sabi ni Casino, dapat hindi tratuhing terorista at kaaway ang C P P N P A. Hindi raw sila dapat tratuhing terorista at kaaway. Noong panahon ni P R R D, doon lamang nagkaroon ng klaro na pagtingin ang sambayanan na sila ay terorista at kaaway. Naging klaro sapagkat ang daming sumuko sa kanila ng mga members na nagkaroon ng kaliwanagan. Ang daming mga members na hindi rin satisfied sa kanilang leadership dahil marami sa mga nasa taas ng C P P N P A ay nagpapasasa lamang habang yung mga nasa ground na inaakala nilang mabuti ang kanilang ginagawa ay nahihirapan lang at kinakasangkapan lamang ang kanilang peking ideolohiya. Nakita rin ng mga nasa baba ng mga members nila yung tunay na malasakit na hinahanap nila, tunay na pagbabago under the regime of Duterte, under the administration of Pangulong Duterte. Ngayon, nagta-, nag, tama yung teorya kung sa administrasyong ito sila nagbabalik. Nagpapalakas sila unang-una itong mga to kasama ng mga counterparts nila na mga politiko ay nakipag-alyansya, hindi ba? Sa administrasyon ni Bongbong. And because ang daming mga issues ngayon, ngayong administrasyon na to, very weak leader and tons of issues of corruption, ngayon, ngayon na naman sila lumulutang upang piliting hugasan yung kanilang maduming imahe. Hugasan sa mata ng taong bayan dahil ang kanila na namang lalabanan when the time is right ay sila Marcos. Take note, when the time is right. Kasi hindi pa sila tapos kila Duterte. Dahil kila Duterte, no match to eh. They are duly exposed. Walang-wala talaga silang pinaglalaban. Pero because an evil, yung rehimeng ito na naman, eh sila na naman daw yung uusbong na superpower na lalaban na naman sa evil. Kasi hindi nila magawa kay Duterte dahil hindi evil si Duterte. Ngayon, may reason na naman sila. May reason na naman sila di umano because of the evils ni Marcos. Eh, nakipagkampihan nga sila dun eh. So that is the narrative of this group. Pakitandaan lang mga kababayan, please, at sa mga kabataan. Wala akong legit- legitimate na pinaglalaban itong mga to. Puro makasariling hangarin lang. Okay, kahit sinong maupo dyan, kahit si Duterte na pagkatino-tino, gusto nilang labanan, gusto nilang siraan kasi gusto nila sila. They will not stop until the leadership of this country ay mapasa kanila. Even yung mga kaalyado nilang mga liberals, kung hindi sila mag-see eye to eye, tatablahin din nila yan.
Tatablahin din nila yan. They are just weary of the armed forces of the Philippines kasi kunwari meron silang puppet na maupo as leader at pinilit nila mag-take over. Siguradong hindi napapayag yung karamihan sa members ng ating armed forces and ng P N P. So, doon sila weary. Kailangan din nila makuha yung control doon pero hindi pa nila makuha. Kaya sumasakay-sakay lamang sila off the backs of politicians na ambitious. Nung naupo si PNoy, kaalyado nila yon actually. Pero hindi pa rin nila lubos na magawa yung gusto nila. one hundred percent. Gumagawa pa rin sila ng mga effigy kuno-kuno, sinusunog pa rin nila. Kasi hindi pa sila makapag-take over radically dahil hindi pa nila kaya yung armed forces ng Pilipinas. At pag binitawan ng armed forces yung suporta nila sa isang pangulo, patay. Ayaw din nila ng martial law, mayayari sila eh. But the same martial law ay ginagamit din nilang kasangkapan. Magagawa sila ng gulo pag nag-martial law, gagamitin nilang kasangkapan para magpabagsak ng isang rehimen. Isang rehimen lang naman yung kaya nilang pabagsakin eh. And this time, hindi nila maamin na gusto nilang sakyan ang mga Duterte para labanan ng mga Marcos kuno. Para dahan-dahan din silang babalik ulit sa glory nila kuno. Eh kaso hindi naman to papatulan ng mga Duterte. So ngayon, gaganyan-ganyan pa sila. Hindi pa sila stable. Kanino ba tayo babaling? Kila Duterte na ba? Para pabagsakin ng Marcos? O kila Marcos muna dahil nakikinabang pa tayo sa kanila. Ganong klaseng tao yung mga yan. So mga kababayan, please, utang na loob. Sino mang kaalyado nitong mga to, wag na wag. Wag na wag, please. Thank you. Sa, sa ating sandatahang lakas, Armed Forces, P N P, Diyos ko, maging loyal naman kayo sa bansa natin, sa ating konstitusyon, sa, sa, sa saligang batas natin, sa taong bayan. God bless you.